Yan guys, buhusan natin yung tanim natin guys. Para di maano sa init. Ano, pinapa ano ko yung bunga para may pang ano ko. May pangtanim. Pupunla ko yan guys para mas marami kong tanim na ano, talong. Ito po, magsisibunga na po. Bumubunga na tong mga talong ko guys, oh. Tapos yung mga tanglad ko, ay yung ano, luya. Ah, pwede nang anihin basta magpula na yung dahon. Pwede na yan anihin. Yung lemongrass ko guys, oh. Guys, dami yan guys, lemongrass. Doon pa sa kabila doon, meron pa doon. Tapos yun oh. Ito guys, oh. Doon oh, yung nakahilera na yan, akin yan oh. Natapos namin na nalinisan dyan. Ito ang natutuwa ko guys, oh. Itong labuyo ko. Sili, ang daming bunga, oh. Daming bunga. Yan. Sige, bunga lang kayo para hindi na ako makabili ng sili. Libre na. Yan po guys. Update sa tanim ko. Ah, nagsibunga na. Yan po guys, oh. Lemongrass. Dito yung nalinis na namin guys, oh. Yan. Hmm. Pag-aanuhan namin, paglulutuan dito sa likod. Yan, ganda na. Ito na naman yung nakakatuwa kong langka. Daming bunga. Yan.
Nagsisilakihan na guys. Kakalibre na naman tayo sa panggulay. Yan. Yan po. Kumpul-kumpul na sila. Yan. Hmm. Ito guys, paanuhin ko na lang to guys. Pahinugin. Kasi hindi na ito pwedeng gulayin. Matanda na. Yan. Sarap yan. Ang kapal ng pisog niyan guys. Ganda yan. Ang dami pang nakasunod na bunga. Oh. Yan. Hmm. Tapos guys, dun sa taas. Yun. Dami nakasunod sa taas. Yan. Andun pa. Makita ko na lang guys, dami na naman nagsi ano na bunga. Yan po. Mga pasunod na bunga. Dami. Hmm. Guys, kumpulan sila dyan guys. Oh. Ganda. Hmm. Yan guys eh. Ang haba pa naman. Yan. Tayo guys. Yan guys oh. Pag aanuhin ng asawa ko yung kahoy na yan para gawing panggatong, pinapaano muna, tuyo. Ito guys, update sa bahay namin oh. Yan po ang paikot sa amin. Malinis po yan. Kasi dapat malinis para presko. Yan. Ito po guys yung inaanuhan ko na sili. Ay, may hinog na naman guys. Kunin na natin guys oh. Yan oh. Mga papula na naman yung iba. Dito na dito na babawa ano, natitigilan ng bunga. Pag kinuha mo yung iba, meron na naman pasunod. Yan guys oh. Mm, yan pa. Pag pula na kinukuha ko na kasi uunahan na naman ako ng ano, manok. Yan guys, oh, ito guys, meron pa rin oh. Yan oh, marami oh. Daming bunga guys. Yan. Hmm. Ay, nakuha yung ano. Sama na natin para ilagay sa sinigang. Dapat dahan-dahan lang ang pagkuha para hindi nasasama yung katawan. Ang sanga. Nalaglag yung isa. Sayang. <clears throat> Guys, yan. Ito guys, ang kamote ko.
Guys, oh guys, ang ganda ng kamote ko, talbos. Pinaglalagay ko to guys sa nilagang isda. Yan guys, oh. Tataba ng, ang tataba ng ano. Ayan guys, oh. Dami ko yung lemongrass guys. Ayan, ayan. Hmm. Ayan guys, oh. Pag umulan, tataba na yan lalo. Yan po. Yan guys, oh. Lilinis ng asawa ko. Yan guys. Yan. Ay, yung asawa ko guys, oh. Kumakayod siya. Tamang-tama may misa kasi linggo. Yan. Sari ka! Ayan ah. Yan guys, yung tindahan ko guys. Di muna guys binubuksan yung isa kasi sobrang init. Maano yung tinda ko. Yan po. Kuya Jojo, thank you po. Yan po yung sa harap namin. Oh. Yan. Yan po. Yan, guys, nagbablog. Yan po guys, yan. Thank you Kuya Jojo sa pa-wifi. Ha? Oy, iba kita. Mangganuyog. Punta kami guys sa ano maya-maya. Katapos niya magkayod-kayod. Thank you po sa nag-sponsor ng e-bike namin. Nakakapag-sideline yung asawa ko income. Yan o. Nagsa-sideline siya, nagkakayod. Kasi maraming ano, magsisimba, makaano siya ng pasahero. Guys, thank you.
Hello. Hello guys.
Thank you po guys.
Isa da kilong asukar tapos baking singko.
Thank you sa nag-sponsor.
Jis. Ah, uli baking.
God bless po sa inyo palagi. Yan po. Yan.